Noong May 4, 1994, nagtungo si Betty Cole sa Detroit Police Department upang i-report na nawawala ang kanyang 32 years old na kapatid na si Annie. Ayon sa kanya, umalis si Annie upang may asikasuhin kasama ang kanyang nobyo na si Mo Jones ngunit hindi na bumalik. Kilala si Jones na may kaugnayan sa droga, kaya labis ang pangamba ni Betty na maaaring may masamang nangyari kay Annie. Dahil sa alituntunin ng pulisya na kinakailangang maghintay ng 24 na oras bago formal na simulan ang investigasyon sa isang nawawalang tao, pinayuhan si Betty na umuwi muna. Bagamat balisa, umuwi siya na may pag-asang babalik din ang kanyang kapatid. Kinabukasan, isang anonymous na tawag sa 911 ang nagbigay tip sa mga autoridad tungkol sa isang abandonadong warehouse. Pagdating ng mga pulis doon, nadatnan nilang naghihintay sa labas si Betty Cole kasama ang ilang kaanak. Ayon kay Betty, nakatanggap din siya ng tawag mula sa isang hindi nakilalang lalaki na nagsabing si Annie ay nasa loob ng naturang gusali. Pumasok ang mga pulis sa loob at sa dulo ng isang madilim na pasilyo, natagpuan nila ang bangkay ng isang babaeng binaril ng 3 beses sa ulo. Nang ipakita ang katawan kay Betty, agad siyang humagulgol at kinumpirma na iyon nga ang kanyang kapatid na si AnnieCole. Sinimulan ng mga forensic technician ang pagproseso ng crime scene. Malapit sa bangkay, nakakita sila ng 3 basyo ng bala ng maliit na kalibre. May natagpuan ding wallet ngunit wala itong lamang pera, credit card, o anumang identification. Isinailalim sa pagsusuri ang mga bala sa Detroit Forensic Services Lab. Si Sergeant Paul Hartzell ang nanguna sa forensic analysis. Gamit ang isang digital micrometer, sinukat niya ang mga recovered slug at shell casing. Ang micrometer ay isang kasangkapang ginagamit upang matukoy ang eksaktong kalibre ng bala at ang posibleng uri ng baril na pinanggalingan nito. Sinusukat dito ang diameter ng bala o kaya ay ang mga lands and grooves, mga marka na iniiwan ng baril sa bawat bala na dumaraan sa loob ng barrel nito. Ang bawat uri ng baril ay nag-iiwan ng particular na pattern at ang bawat individual na baril ay may natatanging marka na tulad ng fingerprint na maaaring makatulong upang matukoy ang ginamit na sandata. Sa pagsusuri ng mga forensic expert sa 3 bala na narecover mula sa katawan ng biktima, lumabas na iisang uri lamang ng baril ang ginamit sa insidente. Isang 22 caliber Smith & Wesson. Ipinahiwatig nito na isang tao lang ang responsable sa pamamaril.
Sinimulan ni Sergeant Patrick Henahan ng Detroit Police Department ang investigasyon sa paghahanap ng huling nakitang kasama ng biktima, ang diumano'y nobyo nitong si Mo Jones. Sinuri nila ang mga record ng pagkakaaresto at mga report sa Narcotics Bureau, ngunit walang anumang impormasyon ang natagpuan tungkol sa kanya. Habang nagpapatuloy ang paghahanap kay Mo Jones, sinikap ng mga investigador na kilalanin pa ang biktima. Ang mga fingerprint ng biktima na nakuha sa crime scene ay ipinasok sa police database. Matapos ang masusing paghahanap, walang lumabas na tugma. Lumilitaw na si Annie Cole ay walang anumang criminal record, isang bagay na tila hindi tugma sa iba pang natuklasan sa kaso. Dahil hindi pa rin matagpuan si Mo Jones, si Betty Cole ang pinagtuunan ng mga detektib para sa karagdagang impormasyon. Ngunit makalipas ang ilang araw, tila bigla na lamang itong nawala. Paulit-ulit siyang sinubukang tawagan ni Henahan, ngunit parang naglaho ito na parang bula. Kaya humingi siya ng tulong mula kay Homicide Detective Monica Childs. Sa kanyang pag-iimbestiga, napansin ni Childs ang mga kahina-hinalang inconsistency. Bagamat walang fingerprint record si Annie Cole sa pulisya, isang hiwalay na record check ang nagpakita ng mahabang listahan ng criminal case sa ilalim ng parehong pangalan. Mayroon pa itong nakabinbing warrant dahil sa paglabag sa probation. Upang maresolba ang kalituhan, ikinumpara ng mga forensic examiner ang fingerprints mula sa bangkay sa mga fingerprints ng Annie Cole na nasa criminal records. Lumabas na magkaiba ang mga ito. Ang bangkay sa warehouse ay hindi si Annie Cole. Gayunman, kapansin-pansin na pareho silang may nakarehistrong tirahan. Sa paghahanap ng kasagutan, nagtungo ang mga investigador sa funeral home kung saan nakalagak ang bangkay. Doon nila natuklasang si Betty Cole ay dumalaw 4 na araw bago iyon upang hilingin na agad makremate ang katawan na walang seremonyas. Ipinagtaka ito ng mga detective dahil, ayon sa karaniwang kultura ng mga African-American, may seremonya o memorial service kahit pa cremation ang isinasagawa. Para kina Detective Childs at Henahan, kahina-hinala ito. Isa sa pinakamahalagang ebidensya sa kasong ito ay ang mismong katawan ng biktima na nakatakda ng sunugin. Agad silang kumuha ng court order upang ipatigil ang cremation at masusing imbestigahan pa ang kaso. Bumalik ang mga pulis sa address na ibinigay ni Betty Cole. Doon ay sinalubong sila ng isang lalaking nagngangalang James Shaver na nagsabing siya ang kapatid ni Annie Cole. Ayon sa kanya, imposibleng napatay si Annie dahil nakita pa niya ito kamakailan lang bago ito bumiyahe papuntang Mississippi. Hindi rin niya kilala ang sinasabing Betty Cole. Sumama si Shaver sa funeral home upang tingnan ang bangkay.
Pagkakita niya rito, agad niyang sinabi na hindi niya ito kilala. Hindi raw ito ang kanyang kapatid na si Annie. Ngunit kung gayon, sino nga ba ang babaeng natagpuang patay sa abandonadong warehouse? Ang tanging taong maaaring makapagbigay ng sagot ay ang misteryosong si Betty Cole na ngayoy hindi na matagpuan. Para sa mga investigador, malinaw na malalim ang pagkakasangkot ng babaeng nagpakilalang si Betty Cole sa nakagugulat na kasong ito. Patuloy na naguguluhan ang Detroit Police sa isang masalimuot na investigasyon ng pagpatay. Ayon sa forensic evidence, mali ang pagkakakilanlan sa bangkay ng biktima. Ang babaeng natagpuan sa abandonadong warehouse ay hindi si Annie Cole, at ang babaeng nagsabing siya ang kapatid ng biktima ay misteryosong naglaho. Upang matukoy ang tunay na pagkakakilanlan ng biktima, sinuri ng mga investigador ang mga report ng mga nawawalang tao. Isang ulat ang tumugma sa deskripsyon ng biktima. Mula sa mag-asawang Keta at Roy Sproul, na iniulat na nawawala ang kanilang 28 years old na pamangkin na si Stella Sproul noong May 4, isang araw bago matagpuan ang bangkay. Ayon sa mga kasamahan ni Stella, lumabas siya ng tanghalian upang makipagkita sa isang tao, bagamat hindi niya sinabi kung sino. Sa kabila ng pagiging masigla ng kilos niya noon, hindi na siya muling bumalik sa trabaho, kaya't nag-alala ang lahat. Kinabukasan, nakatanggap ang mag-asawang Sproul ng tawag mula sa isang department store na nagsasabing nag-apply si Stella ng credit card at kailangang i-verify ang ilang detalye. Hindi nila maisip kung bakit bigla na lang itong mawawala ng walang paalam. Ipinakilala ng pamilya si Stella bilang isang relihiyosang babae, tapat na kaibigan, at isang mabuting tao. Kaya't labis ang kanilang pag-aalala at pagkalito. Inanyayahan ng mga investigador ang mag-asawang Sproul upang tingnan ang bangkay na ibinalik na sa Medical Examiner's Office. Kinilala nila ito bilang ang nawawala nilang pamangkin, si Stella Sproul. Ngayon, kailangang matukoy ng mga pulis kung sino ang pumatay sa kanya at bakit. Agad na pinuntahan ng mga detective ang department store kung saan di umano'y nag-apply si Stella ng credit card. Sa surveillance footage ng transaksyon, lumitaw ang imahe ng isang babae. Hindi si Stella kundi si Betty Cole, ang babaeng nagpanggap na kapatid ng biktima sa crime scene. Bagamat naniniwala na ang babaeng nasa video ay ang tunay na Annie Cole, kailangan pa ring matukoy ng mga investigador kung paano ito konektado kay Stella.
Sa opisinang pinagtatrabahuhan ni Stella, kinilala ng mga empleyado ang babae sa tape. Siya raw ay si Annie Cole, dating katrabaho ni Stella. Magkaibigan umano ang dalawa. Walang dudang si Annie Cole ang nasa likod ng pagpatay kay Stella. Ang kailangan na lamang ng pulisya ay konkretong ebidensya. Dahil dito, lumapit ang mga investigador sa pamilya ni Annie para humingi ng tulong. Isinama nila ang kapatid nitong si James Shaver at isa sa mga anak ni Annie upang pakinggan ang audio ng anonymous 911 call na nagturo sa mga pulis sa warehouse kung saan natagpuan ang bangkay. Hindi nakilala ni James Shaver ang boses, ngunit ang anak ni Annie ay nagsabing pamilyar ito sa kanya. Iyon daw ay boses ng kanyang pinsan, si Leander Foster. Dinala ng mga pulis si Leander Foster, ang 17 years old na pamangkin ni Annie, para sa interrogation. Napansin ng mga investigador na kasama siya ni Betty Cole sa warehouse noong matagpuan ang bangkay. Walang record si Leander sa anumang krimen, ngunit sa ilalim ng matinding tanong, napilit siyang magsalita. Inamin ni Leander na binayaran siya ni Annie Cole, kasama ang kanyang matalik na kaibigan, ng $5,000 bawat isa upang patayin si Stella Sproul. Ayon sa kanya, isang araw bago ang krimen, inayos ni Annie ang pagkikita nila ni Stella sa isang mall parking lot. Doon magsisimula ang maitim niyang plano. Nang araw ng krimen, sina Leander Foster at ang kanyang kasabwat ay nagmamatyag malapit sa pinagtatrabahuhan ni Stella upang makita ang kanilang target. Ipinakita raw ni Annie Cole sa kanila kung saan ito madalas tumambay. Pagdating ng tanghali noong May 4, habang patungo si Stella upang muling makipagkita kay Annie, naghihintay na sina Leander at ang kanyang kasama. Sa ilalim ng pananakot gamit ang baril, sapilitan nilang pinasakay si Stella sa kotse at dinala siya sa isang abandonadong warehouse. Sa loob ng gusali, tatlong beses siyang binaril ni Leander gamit ang 22 caliber Smith & Wesson, baril na ipinagkaloob mismo ni Annie Cole para sa krimen. Kinuha nila ang laman ng kanyang pitaka at ibinigay ang kanyang mga ID kay Annie. Kinabukasan, nagsampa si Annie ng huwad na report ng pagkawala ni Annie bilang siya ay si Betty Cole. Kalaunan, si Leander mismo ang tumawag sa 911 upang i-report ang bangkay, isang hakbang na bahagi ng plano ni Annie para lalong mapagtakpan ang kanyang krimen. Ayon kay Leander, si Annie Cole ang may buong pakana ng lahat. Hindi alam ni Leander kung saan naitapon ang ginamit na baril.
Noong May 11, 1994, isang linggo matapos ang pagpatay kay Stella, natunton ng mga autoridad si Annie Cole sa bahay ng isang kamag-anak sa Indianola, Mississippi. Siya ay inaresto at ibinalik sa Detroit para imbestigahan. Sa puntong ito, malinaw na ang motibo sa likod ng karumal-dumal na krimen. Si Annie Cole, na kilala bilang isang bihasang manloloko, ay nagplano ng isang paraan upang takasan ang mga nakaambang warrant laban sa kanya. Upang makaligtas sa muling pagkakakulong, nagpanggap siyang patay. Gamit ang testimonya ng kanyang mga kasabwat at saksi, napatunayang pinagplanuhan ni Annie ang pag-angkin sa pagkakakilanlan ng ibang tao upang magtago sa batas, isang desperadong hakbang para makapagsimulang muli. Ngunit upang maisakatuparan ito, kailangan niya ng tunay na bangkay, isang taong maaaring ipalit sa sarili niyang pagkatao. Nagkataong tumawag si Stella, ang dati niyang katrabaho, upang imbitahan siya sa isang makeup demonstration. Tumanggi si Annie, ngunit doon niya napagtanto na si Stella ang magiging perpektong biktima. Mapagkakatiwalaan, masipag, at walang kamalay-malay. Sa huli, nahatulan si Annie Cole ng first-degree murder at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong. Si Leander Foster ay nakatanggap rin ng life sentence, habang ang isa pa nilang kasabwat ay umamin sa kasong manslaughter at sinentensiyahan ng 15 years sa kulungan.